Daddy, may dala po akong suman po para sa inyo.
Ay, ba't nagdadala pa kayo niyan? Huwag na kayo maggastos-gastos.
Sa kayo.
Tapos ang aga nyo dumating. O, ang init pa.
Opo.
Ang dami naman.
Hindi, may baon.
Gastusan lang kayo.
Pumunta dito para po matulungan sana po yung anak ko na P W D. Daddy, hindi po kasi makalakad yung anak ko po. Gusto ko sana po na materapi siya, gano'n.
Hindi ko naramdaman ang paghihirap ninyo eh. Pag medyo mahirap ang buhay, medyo madadayit. Pag mataba ang asawa, ibig sabihin nasa mabuting kamay. Hindi nakapag-aral kahit grade one?
In, pinasok ko po sa paaralan po ng daycare po siya.
So hanggang saan ang naabot niya?
Daycare lang.
Daycare lang. Kawawa na.
Yan, good morning mga kababayan. May nanghihingi ng tulong umagang umaga. Papasukin natin, tapos tawagin natin si Daddy Frankie, no? Ay, ate, pat, pasok po kayo.
Hello po, Kuya Didi. Ah. Hello po.
Yan, ito.
Good morning po.
Hello, good morning.
Good morning po, Kuya Didi.
Umagang umaga. Yan.
Good morning po.
Up, upo muna kayo, te. Tapos tawagin ko si Daddy Frankie, ha.
Thank you po, Boss J B.
Ah, oo.
Thank you po.
Upo kayo. Tapos tawagin ko lang si Daddy Frankie.
Opo.
Sam, tawagin ko muna si Daddy Frankie, ha. K J. Kuya! Mataas, tinitik. Yan, may bisita. Tawag. May mga nanghihingi ng tulong.
Good morning po, Daddy Frankie.
Ay, good morning.
Good morning po, Daddy Frankie.
Oh, kumusta?
Sa wakas po, nakita ko po kayo sa personal.
Hmm.
Daddy, may dala po akong suman po para sa inyo.
Ay, ba't nagdadala pa kayo niyan?
Hindi, okay lang po yan. Maliit na bagay po yan <laughs> sa kayo.
Huwag na kayo maggastos-gastos. Ha? Ano to?
Hello po.
Para sa inyo po yan,
Roman po.
Ang dami naman.
Daddy Frankie, para kon.
Ang init pa.
<laughs> Opo.
Kayo naggawa o binili nyo?
Hindi po. Gab ko po yung gumawa po kaninang madaling araw po.
Ginawa po niya.
Tapos ang aga nyo dumating.
Opo.
Opo, talaga po sinadya namin
Oo.
Bakit?
kayo po
Para maabutan ka
Bakit maaga kayo dumating?
para maabutan po.
namin.
Oo, kasi umaalis ako. No, ma
Nakikita ko po kasi yung sa live niyo po, maalis po kayo.
Taga saan po kayo?
Urdaneta po, Daddy.
Urdaneta po.
Ordan ah, Urdaneta. Oh, ang init pa.
Opo.
Ang dami naman.
Hindi, sa inyo po talaga yan, Daddy. Bigay ko po talaga sa inyo.
Ay, naku. Ano to, kakanin?
Para, opo, yung malagkit po yan.
Ay, malagkit.
Opo.
Hmm, salamat. Pero napakarami.
Oo, kaya may baon ko po, may baon po talaga.
Gastusan lang kayo.
Hindi.
Ha?
Basta kayo po, Daddy Frankie. Kaya nga po kami pumunta dito eh. Uh, para po kung yung problema namin.
Ano ba problema nyo?
Daddy, ito yung anak ko sana po.
Oh.
Kayo po ako pumunta dito para po matulungan sana po yung anak ko na P W D po.
Nasaan yung anak niyong P W D?
Nandun po sa bahay na.
Asawa mo, nasaan?
Nandun po sa bahay.
Ilan anak niyo po?
Tatlo po.
Ano pangalan mo?
Prima po.
Prema.
Mm.
Sa Urdaneta kayo.
Opo.
Saan sa Urdaneta?
San, Santo Domingo po ako.
Sa Palina po ako.
Ha?
Palina po, daddy ako.
Tapos ikaw?
Santo Domingo.
Mag, ano yun, magkatabing barangay lang yon?
Opo.
Opo.
Magkapit-bahay lang po kami.
Ah, magkapit bahay kayo. Anong problema ng anak nyo?
Daddy, hindi po kasi makalakad yung anak ko po. Gusto ko sana po na materapi siya, ganun.
Therapy. Ano bang trabaho mo?
Wala po, daddy, kasi po inaalaga ko po siya.
Hmm.
Walang mababantay po sa tatlo po.
Ilan ba anak mo? Tatlo. Yung asawa mo, anong trabaho?
Extra-extra lang po sa contraction po.
Ilan taon ba yung asawa mo?
thirty-nine po.
Oo. Bakit extra-extra lang ang hahanapin nyo? Huwag tayong maghanap ng extra-extra. Dapat full-time. No?
Opo.
Lalaki nyo pa naman, oh. Oh?
Talaga ganito po.
Hindi ko naramdaman ang paghihirap ninyo, eh.
Talaga ganito po yung katawan.
Hindi. Pag medyo mahirap ang buhay, <laughs> sorry guys, ha? Sorry mga kababayan, medyo madadayit.
Mm, sabi nga po ni opo.
O, di ba? Sabi nga nila sa akin, pag mataba ang asawa, ibig sabihin nasa mabuting kamay. At ang sagot ng mga asawang mataba, eh, magaling mag- magaling mag-alaga asawa ko. Masarap pagkain. Kaya ako nataba.
Kaya problema.
O, sa sistema, sitwasyon ninyo, hindi ko nakita yung hirap ng buhay eh.
Sana nga po.
<laughs> Talaga po,
Ha?
<laughs> Sana nga po, hindi mahirap po na rin.
daddy.
Oh. Kaya yung asawa, sabihin mo, wag extra-extra. Full time, no?
Opo, daddy.
So yun lang, problema mo. Yung pa-therapist ng anak. Hindi nakalakad.
Hindi po nakalakad.
Ah, sino ba yung nagsabi na ano? Kasi nagsabi yung yaya, Daddy Frankie, may tao dyan sa labas, hingi daw ng wheelchair. Sino hingi?
O siya po, yung hindi po kasi nakakalakad yung anak niya po.
Siya, ako po yun po, daddy.
Ah, kaya kailangan ng wheelchair.
Opo. Sana po mapuntahan niyo din po sa bahay po.
Ah, gusto mong makita. Sige, sige. Kukunin lang namin yung eksaktong address. Papasyalan namin. Ilang taon ba yung anak mo?
fourteen po.
Ah, fourteen. Babae, lalaki?
Babae po.
O, dalaga na.
Opo.
So, nakahiga lang.
Makaupo naman po, daddy, siya pero hindi rin po makalakad.
Ano yun, since birth? Hindi naman.
Hindi po, nahulog po kasi siya nung bata po siya.
Ah, so ilang taon na siyang hindi nakakalakad?
Nung nahulog po siya, three months po siya po nahulog.
Three months old pa lang.
Opo, three months pa lang po.
Ah, so mula noon, ano yun, sa paa na ka problema o balakang o ano, saan?
Mm. Sa paa niya po, hindi niya ano, mai...
Pero nakakagapang naman.
Opo.
Okay, kawawa naman.
Opo, daddy.
Oo, oo.
Babae pa naman.
Gusto niya pong mag-aral pero Wala po naman kasi.
Hindi nakapag-aral kahit grade one?
Nung ano po, pinag, in, pinasok ko po sa paaralan po ng daycare po siya.
Oo. So hanggang saan ang naabot niya?
Daycare lang.
Daycare lang. Kawawa na. Dapat, eh kung sa paa lang, dapat uh, pinagtiyagaan ninyo kahit papaano, basta importante, uh, tanggap naman natin yung problema, sakit, pero importante yung matuto sila magbasa, magsulat. At least, alam nila. No? Sayang.
Opo.
Supportin na siya ngayon.
Opo.
Opo, dalawa.
Eh, normal naman magsalita yata eh.
Hindi po normal yung pagsasalita niya.
Ah, hindi rin.
Opo.
Pero yung isip, normal naman.
Hindi, hindi po.
Hindi rin. So, ibig sabihin, hindi, hindi sa pagkalaglag lang siguro.
Sige po.
Inborn talaga na may problema siya.
Nung nalaglag po siya kasi, Daddy, nag tumaas po yung ano niya, yung lagnat niya po.
Hmm.
Nag, nagsulag po siya.
Ah, okay.
Tapos, eh, tinakbo po namin sa San Carlos Bolingit po.
Oo.
Tapos, nung nakita po yung mga doktor, sabi nila, wala na daw siyang ano po.
Wala nang?
Sabi nila, wala na, patay na po siya.
Oo.
Kasi nagganito yung mga doktor eh.
Oh.
Parang binigyan siya ng second chance po na ano niya.
Ah, parang yung life niya, bigay ni God.
Mm. Opo.
So, ibig sabihin, wala na sana yon.
Opo.
Pero anong nangyari? Nabuhay.
Opo. Sa awa ng
Pero bak bakit nalaglag kasi?
Nung ano po, nung tinitim, tinitimbang po siya ng ah, D H W D po.
Oo.
Kasi yung, ganito lang po kasi yung pagtimbangan niya, nakakawit lang po. Yung duyan po, yun po.
Oo. Ah, doon siya, doon siya tinimbang.
Opo. Tapos, oo.
Timbangan ng karne sa palengke. Yung nakasabit lang.
Gano'n, oo, ganun po kasi yung, opo.
Ay, doon siya nalaglag. Sinong may hawak nung time na yon?
Hindi ko pa siya nahawakan, Daddy. Tapos yung ano ko, yung kasama ko po, sabi ko, ihilain niya yung duyan.
Oo.
Tapos hindi ko pahawak yung anak ko po. Nahulog na po.
Saan nalaglag? Doon mismo sa timbangan? Sa sinter? Ganon?
Sa bahay po.
Ah, sa bahay. Akala ko sa timbangan nalaglag.
Pumunta po sila sa bahay, nagtimbang po sila sa bahay po.
Oo.
Doon po siya nahulog sa bahay.
Ah.
Kasi po pumunta sila sa bahay yung mga D
Eh, hindi pa pwede yung ganun. Eh, delikado yon. Dapat maingat. Tsaka ano yan, baka pagsilang pa lang, baka may problema yung bata talaga. Kaya napaka-importante yung ano, mga kababayan. Napaka-importante yung ano, newborn screening, yung tinatawag.
Mm. Opo.
Ah, tama ba ako?
Opo, tama po.
Paglabas ng bata, pinapa-newborn screening
No burns screening.
Opo.
para maagapan.
Malaman po po kung may kwan po siya, diferensya.
O, o magagawan. Hindi nyo pa napa ano yon?
Hindi pa po, Daddy, kasi
Oo.
Sa newborn screening, doon malalaman kung anong status ng baby. So baby pa lang, alam na ng magulang dapat para magawa ng paraan.
Yes.
Kag- Kagaya nito, hindi mo alam kung saan nagsimula. Tapos nalaglag, eh yung pala, base sa kwento mo, eh kasi kung laglag lang, pilay lang or what. O, di ba? Pero okay. Si nanay naman, ang pangalan ni nanay?
Kwan po, Loretta po. Loretta T. Oronan po.
Oh, tapos ano naman ang problema ilalapit mo kay Daddy Frankie?
Kwan lang naman, Daddy Frankie, yung sa anak ko sana po yung kwan po, yung single mom po kasi ako.
Mm-mm.
Eh, nagtitinda po ako ng mga ganyan po.
Ganito. Okay.
Tapos yung anak ko po sana ko, Daddy Frankie, kasi late registration pa ta, grade ten po na, na po siya. Eh, kailangan po yun niya yun ka malapit na pong mag grade eleven.
Ilan ba anak nyo?
Kwan po, apat po.
Apat.
Apat.
Bakit asan na asawa nyo?
Eh, namatay na po.
Ah, okay.
Sing, nung bata pa lang po sila namatay na.
Sorry. Ilan taon na ba ang bunso?
Kwan na po, tuwan na po yung bunso ko, ah, fifteen po.
fifteen years old. Yung bunso. Panganay?
Yung panganay ko po, twenty-two.
Wala pang may asawa sa anak mo?
Mayroon na po yung panganay po.
Oo.
Magang nag-asawa po.
Ay, pangalawa?
Eh, yung nag-aaral po. Yun po yung wala pong birth certificate po kasi, Daddy Frankie, eh, kailangan po niya yun.
Nag-aaral.
Ta palagi niya akong kinakwan na kailangan yung birth certificate sa school nila.
Mm-mm.
Eh, wala naman akong sapat na pera. Ganun.
At least may trabaho, may negosyo.
Opo, nagtitinda po.
Kasi tama yan, kasi mga ganyan.
Oo. Yung bilo-bilo pa po, ganun. Iba-iba po yung kinakwan ko po yung
Oo. So huwag kang titigil, ano, mangarap, huwag titigil. Kasi kahit sa tingin ninyo maliit, pero yung araw-araw na may income ay napakalaking bagay yun.
Opo. Mm. Opo.
No?
Tama po yun.
Kagaya nito, ang dami. Pag ibininta mo yan, mga magkano lahat yan?
Wala, wala, wala po naman isang libo po yan. Kasi sa isang balot po, ten pieces po, ah, isang dan po.
Oo. Oo. Oo, so sabihin na, at least, yun nga yung sinabi ko, hanggat gumagawa ka ng paraan na magkaroon ng pera, eh, everyday meron talaga.
Saka gusto ko rin po kayo makita ng personal, Daddy, kasi matagal na po kitang idol na idol eh.
Opo.
Ay, salamat.
Mm, nung
No?
Daddy.
sila Ate Nancy, matagal, opo.
Mm.
Kaya yun, kaya sabi, sabi ko, ito kasi eh, yung, oh, naawa kasi ako sa anak niya po talaga, Daddy.
Nakita rin. <laughs>
Mm.
Kaya sabi niya, gusto niyang puntahan niyo siya para makita niyo ng personal.
Oo, sige, dadalawin namin doon.
Kaya na, oh,
Anong service nyo papunta dito?
Naghiram po lang po kami, Daddy, ng motor po.
kina, hindi po, ako
May driver kayo?
Si ate po.
na lang po.
Ikaw nag-drive.
Opo.
Ano yung single o...
Opo, single.
Opo, yung single. Hiniram ko po sa bayaw ko po. Sabi ko, gasolina na lang.
Hmm? Eh, paano yung wheelchair? Makakaya nyo dalhin?
Sa harapan po.
Kaya.
Opo, pwede po yun.
Okay. Pakuha nga tayo isang wheelchair.
May wheelchair ka na.
Dakil aja wheelchair.
Yung anak mo.
Boss J B, pahingi isang wheelchair.
Tingin ko ah.
Okay.
Buksan nyo na.
Ito yung palaging naka-live sila, yung na pinapaliguan sila Kuya Oliver.
Mm-mm. Ah, nandiyan ka pala.
Si Bus. Wala po si Kuya Rizky po.
Mm, nasa Maynila. Umalis kanina madaling araw. So, yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Aga-aga. Pasensya na po kayo mga kababayan, hindi pa naka... Uh, ito, nagkakape pa lang, hindi pa nakaligo ang inyong lingkod. Uh, maya-maya pa, pero dumating sila nanay na from Urdaneta at itong problema nila. Uh, sige lang po, sige lang, good morning. Anak nila na nangangailangan ng wheelchair, tsaka si nanay daw na yon. Anak din niya na walang birth certificate.
Opo.
No?
Opo.
Bakit si Daddy Frankie napili niyo? Ang dami-dami naman dyan.
Hindi po kasi kayo po talaga yung talagang tumutulong po sa mga kwan.
Idol po namin.
Nakikita ko po.
Nakikita po namin kasi yung mga live niyo.
Noon pa po, opo.
Oo.
Oh, pati yung mga ita po yun, yung pinakain niyo po sa sa, sa Jollibee po.
P W.
Ay, pinakain sa Jollibee. Hindi ka nanonood.
Ay, McDo.
Oo, McDo.
Opo pala.
Oh, hinuhulaan mo eh.
McDo. Hindi po, McDo po.
Ha?
Nagpila-pila po silang pumasok po.
Pila-pila pumasok.
Opo, opo.
Oh, nanood ka na.
Oo.
Nahulaan mo na.
Ay, daktal na.
<laughs>
<laughs> Ayan. Oh, dito nga.
Daktal.
Parang yung mayroong mayroong ka ng kwan, wheelchair yung anak mo.
Oh, kayo maghilahan. Ayan, so kaya niyong dalhin niya.
An.
Parang hindi kasya sa harapan ko yun.
Ha?
Hindi po kasya, Daddy Frankie.
Oh, ayan. Kasi brand new yan.
Oo.
Sa tagal na kasi dyan, kaya nasisira yung ano,
Di ba, oo, di ba sira na yung kwan ng anak mo na?
nasisira yung karton. Pero walang, wala pang gumagamit yan, no?
Oo.
Sana makatulong sa anak mo at uh, kukunin namin yung address para mapasyalan yung
Sobra. Oo. Yung address para mapasyalan nila yun.
yung anak nyo, para makita, no?
Opo, Daddy. Opo, Daddy.
Para makapunta po si Daddy Frankie sa
Sige, at saka sige dahil
Mm-mm.
Urdaneta po. Hindi po kayo pumupunta.
oh, papasyal kami doon.
Opo eh.
Ano yan, nalaglag.
Hindi pa kayo pumupunta dun.
Ayun.
Oh, te, sa'yo, one, two, three, four, five thousand, ha?
Thank you po, Daddy Frankie.
One, two, three, four, five thousand.
Salamat po. Thank you po, Daddy Frankie po.
Thank you po, Daddy po. Salamat po.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Sobrang blessing na po to sa amin.
Ay, very good.
Pabili, may pabili na po
Sana makatulong.
Opo, Daddy Frankie.
ng gamot po ng anak ko po.
Pasensya na kayo. At syempre, salamat din dito sa
Po.
Opo, hindi.
kakanin.
Maliit lang po yan. Basta kayo po, Daddy Frankie.
Wow, appreciate
Salamat
Baka hindi ko lang po
much.
po.
alam kung gusto niyo po yan.
Ay, siyempre, ano ba kayo?
<laughs>
Tao lang din ako kagaya nyo. Mahirap lang din ako. Kaya kung ano kinakain nyo, ganun din kinakain ko.
Ganun.
Walang, ano, walang pagkakaiba, pare-parehas lang tayo.
Opo.
Kaya lang, siyempre, mga kababayan, Sa hirap ng buhay, siyempre masaya ako na may natatanggap pero hanggat maaari, wag na.
Noon.
Kasi kawawa kayo eh. Instead na kainin nyo na lang or para sa mga anak nyo na lang. Kasi pag gusto ko rin talaga kumain, papagawa ako or bibili kami, okay na. Kasi ang iniisip ko sa inyo, kumbaga si Daddy Frankie kasi, mamimigay ako, ayaw ko, ah, hanggat maaari, ayaw ko yung may kapalit or what.
Opo.
Although, nakakataba ng puso, siyempre, yung mga ganyan bagay. Ang inaano ko lang, instead na pumunta kayo dito para matulungan ko, is kayo pa yung, eh paano kung hindi nyo ako nadatnan, kagaya niyan. Di, hirap, di ba?
Opo. Pero kwan lang po yan, para sa akin po yung kwan na po yan, konting kwan lang po.
Ga-
Basta importante mabigyan namin kayo ng kahit
Salamat.
Opo.
konting kwan.
Appreciate much, no?
Opo.
Opo.
Thank you so much. So ate, anong masasabi mo na nakarating ka kay Daddy Frankie?
Yung masabi.
Masaya po ako kasi po may pambili na po akong gamot. Tapos may wheelchair na po siya.
Oo. Huh? Salamat sa pagpunta ninyo. Salamat.
Hindi.
Laban lang.
Opo.
Patabain nyo pa lalo
Oh.
yung katawan natin, no? <laughs> Joke lang na.
Mapupun-, mapupunta <laughs> na yung anak mo, mapupunta na Daddy Frankie.
Tapos mapupunta naman na po yung anak ko na din po.
Opo, oo. Loobin ng Panginoon, hindi lang makapangako kasi mula ngayon hanggang December talagang puno na schedule namin.
Opo. Puno na po is.
Siyempre, alam nyo na, pag magpapasko, maraming schedule talaga.
Opo. Schedule.
Maraming salamat, Daddy.
Opo. Sadyang napakahirap kasi mga kababayan. Napakahirap ng buhay. Napakahirap maghanap ng pera. Lalo na sa kagaya nila. Uh, ayun. Under minimum, alam nyo naman, dito sa probinsya, talagang yung kikitain mo minsan. Hindi naman lahat, pero usually talaga sa mga kababayan natin mahirap ang buhay. Yung kinikita nila everyday, yung sweldo nila everyday, sakto lang po sa pagkain araw-araw. Kaya ramdam mo yung hirap ng ating mga kababayan. Kaya talagang sa halagang limang libo mapapansin, mararamdaman nyo yung saya, no? Na, kasi napakahirap talaga kumita ng pera sa totoo lang mga kababayan. Kaya salamat po sa lahat ng mga kababayan natin na sumusuporta kay Daddy Frankie. Dahil po sa inyo ay tuloy-tuloy din tayo na pag-abot ng tulong. No? Si ate naman, ano masasabi ni ate?
Marami pong salamat sa binigay niyong tulong, Daddy Frankie. Mapapakwan ko na po yung anak ko ng birth certificate po. Sobrang blessing na po to, malaking blessing na po sa amin po. Marami pong salamat po.
Hmm, sige, ingat kayo para ano, kasi may pupuntahan pa kami, ano? Maliligo pa ako.
Opo, Daddy.
Guys, i-assist nyo sila nanay.
Doon sa motor, isakay nila, tignan nyo, ah. O, pasensya na kayo.
Opo.
Na, okay na?
Thank you po, Daddy.
Okay, sige, salamat.
Okay po, Daddy.
Thank you po.
Ha?
Salamat po.
Okay, buhatin nyo tong ano, doon.
Picture saan tayo? Daddy, pwede pong mag-picture tayo.
Eh,
Lagay ko po sa bahay namin. Daddy Frankie, ikaw na ang picture.
magkaibigan talaga kayo. O kapitbahay.
Opo, Daddy.
Kapit-bahay po.
Kapit-bahay.
Very good.
Na,
Dali na namin ito sa motor.
Oo. Ah, wait lang, sabay na sila, picture lang.
Hindi yata kasya. Sana kasya. Alam dito, alam ba kung dito?
ikaw naman kami dalawa.
Oh. Kunin mo yung cellphone nila.
Akin na.
Pangit lang po yung tatlo tayo.
Hindi mo tayo ah.
Oh, dito ka, te. Yung isa, sa gitna ako. Ay, lumiit ako. <laughs>
One, two, three. One, two, three. Okay.
Oh, thank you.
Thank you po, Daddy.
Ingat kayo, ha? Salamat, salamat. Sige po.
Thank you po.
Ayan.
Thank you po, Kuya.
Oh, ingat kayo.
Opo.
Oh, ihatid nyo sila doon.
Sige po, Daddy Frankie.
Sige po, ingat kayo.
Sige po, Daddy. Thank you po. Sige po, sir.